Hello, hello, hello everyone! Good morning, good morning, good morning! Today is another day and every day is a blessing day! So, napansin po natin na, ayan, wala na po yung coco pandan. Wala na po yung tatlong hilerang coco pandan na nasa likuran natin dahil naubos po kahapon. Kaya bumiyahe po ulit sila ngayon. So, mamaya, aabangan natin yung kanilang pagdating kasi sana maaga sila ngayon kasi wala tayong bigas. <laughs> Wala tayong coco pandan. Coco pandan, coco pandan, coco pandan. Yun. Yun yung best seller nating bigas. Sa inyong lugar po, ano po yung mabiling bigas? Sa amin po dito, ayan, coco pandan, coco pandan. <laughs> Coco pandan. So, yun po ang sinasabi natin na halos kalahati po ng bigas namin ay coco pandan. So, ganun siya ka mabili sa lahat po ng bigas yung coco pandan na yan. Lalo nating pinapayaman ng Vietnam. It's a Vietnam rice. Alam niyo po ba yun? Kahit mataas siya, yan pa rin ang binibili nila. Yan pa rin ang mas gusto nila. Samantalang kami, mumurahing local rice lang po ang aming kinakain. Alam niyo po ba yung coco pandan? Kaya siya masarap? It's because meron po siyang aroma. Meron siyang aroma. Kaya mas gusto siya ng mga tao. Siyempre, sinasaing mo pa lang, naaamoy mo na, mabango, di ba? Kaya parang ang sarap-sarap sa kanila. Pero ako ayaw ko ng ganyang bigas. Gusto ko ng local rice. Magiging tapat tayo sa sariling atin. <laughs> Ay, kaya kayo ha, reklamo kayo ng reklamo na mahal ang ating bigas. Eh, ang sinusuportahan naman natin, ang sinusuportahan niyo is Vietnam. Sinusuportahan yung bigas is Vietnam rice, hindi yung local rice. Ay, nako. Paano ba yan? Sige na nga. So, ayun na nga po. So, abangan natin yung pagdating nila. Sana hindi ko makalimutan.
Daming nagra-rice din. Lalo na dun sa
Isang coco pandan! So, ayan guys, di pa nababa yung bigas namin. May bumibili na.
Baba lang.
Sinisave ko yung bibay.
Tara tara guys, sisilipin po natin yung binili nilang bigas. Tingnan natin. So ayan, ayan lang. Yan na po ang bigas na nabili nila. So ayan guys, mas marami silang biniling coco pandan ngayon kasi ubos na ubos yung ating coco pandan. Okay, baba na tayo. Baka mahulog pa tayo dito. Oh, ayan o, konti lang. Ayan, dapat po, mamaya pa yan sila magbubuhat, magkakape muna. Kaya lang wala na kaming bigas talaga, kaya kailangan na. Nagsisimula na silang magbuhat. Grabe ang ingay. Masyadong maingay dito sa tapat namin. Meron kasing construction ginagawa yung mga pwesto dito. Kaya ang ingay talaga. Pogi na taga-buhat ko. Ilan yan? Ilang coco pandan yan, boss?
50 lang to.
50 lang pala eh.
Papadalas nanay ng bigas. Wala na raw silang bigas dahil kahapon punta raw sila ng punta rito. Coco Pandan, Hasmin, Angelica. Nasaan na si David? Hello?
Sasakyan. Nag-ano siya ng ano, naghanap.
Binaba nung order namin. Ito lang, dito niya sinulat kaya dito ko na nilagay. <laughs> Ubusan kami ng resibo. Pangamasungit. Guys, so masungit siya, oh. Siya ay taga-baba ng bigas. <laughs> Nahanap ko siya eh. Nandiyan pala siya sa loob. Ito na yung order ng customer. Dati nang naka-atras yan. Takpan ko yung paninda ko. Oh.
Kaya ko siya hinahanap kasi magde-deliver na yung papa niya para may katulong magbuhat. Ay nandun pala siya sa loob. Siya pala yung taga-baba ng bigas. So hilong-hilo na po yung bigas, may pinapasok at may nilalabas.
Tama na yan, boy. Baka bagsakan na ako.
Last na yan. Last na yan.
Wala na.
Romantic na yan.
Alright guys, mayroon ulit tayong bigas. Diba maganda tingnan pag marami <laughs> akong bigas. Lagi sa likod ko. Yan, yan, yan. Diba? Meron tayong bigas. Yan. Lahat po yan, Coco Pandan. Dito talaga pang entrance talaga yung ating Coco Pandan. Ayan talaga siya. Wow! Wow! Ayan. Istorbo sa daan. Nakaka-istorbo.
So, dahil nakakaistorbo na tayo guys at malapit na rin po ito matapos. Thank you so much for watching everyone. Thank you, thank you. God bless you all.